Ito, doon, oh. Bila. <laughs> Ayan, oh, kinaya ko talaga, ayan, oh. Itawid yan, oh, ayan, oh, hanggang dito. Diyos ko po, Lord, ito pa naman yung mga kahina. Ito talaga yung kahinaan ko. Diyos ko, nangungurog yung tuhod ko. Promise. Ito ako sa second, ano, second uh, baitang ng at, ano. Grabe. Uh. Pahinga muna ako kay nangurog yung tuhod ko. Promise. <laughs> Ito medyo mababa dito kasi kaya hindi ako nalulula. Ay, grabing lulang-lula ako dun sa taas. Ayun, oh. Yung overpass, yan ang talagang kahinaan ko, guys. Promise. Kahaba ba naman yan, oh. Nandun sa dulo, dun sa may dulo na yun, oh. Ano ba yun? Dun, dun. Yun, dun. May mga umakyat doon na tao doon sa dulo, sa kabila. Mula doon. Hanggang dito. <laughs> Hanggang dito. Hanggang dito. Diyos ko. Ay, <laughs> ay, nako. Idada ko lang sa tawa ng urog ng tuhod ko. Kaya dito muna ako. Pahinga muna. Ay, ay, ay. May mga sasakyan sa baba. Takot kasi ako sa may mga sasakyan. Yan, oh. Yan, yan. Mga nag, uh, ano. Takot kasi ako sa mga ganun. Pag nasa mataas akong ano, nasa mataas akong, nasa mataas akong dinadaanan. Takot ako pag may mga, <laughs> lahat may mga sasakyan sa baba. Uuwi man ting, anuhin. Sa iba, para sa iba. Uuwi, pero para sa akin talaga, promise. Di ko kaya. <laughs> Ayun, kinaya ko naman. Sa awa ng Diyos, kinaya kong tumawid. Kaya mamaya magsasakay na lang ako ng ano, sakay ako ng jeep. Kaya tara na, baba na tayo. Ito guys, simentado. O, diba? Naghahanap kasi ako ng A T M machine, guys. Dito ako napunta ako dito sa may C five. Hirapan ako maghanap. Kaya yun. Dito, naglalakad tayo papunta doon sa may, ano, sa may A T M machine dito sa kabila. Kaya na, papatayin ko na yung aking phone. Thank you, thank you so much. Hanggang dito na lang. <laughs> Thanks God, naka, ano tayo, naka-withdraw tayo, Diyos ko, dito sa A T M. Tapos din, ayoko na umakyat doon sa ano, sa overpass. Sasakay ako ng jeep dito, guys. Ayoko umano, ayoko suma, umano. Maglakad doon sa ano, overpass. Nangungurog pa rin yung tuhod ko hanggang ngayon. Sasakay na lang ako dito ng jeep. Maraming jeep dito, bahala ng traffic. Bahala na siya traffic. Teka lang, may nangihingi na ano.
May nangihingi ng limos. Thank you. May nangihingi ng limos, binigyan ko sila. Sakay na lang ako nito ng jeep, oh. Nandito na lang. Bye-bye. Ayan, kahit di baling traffic, basta sakay ako dito. Ayan, oh. Ayaw kasi tumawid doon sa ano eh. Ah, di ba? <laughs> Ay, naku, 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 tuhod ko sa ano. Ay, di ba? Napakahaba niyan. Mula dito. Mula dyan. So, ayan. Mula dito. Ayan. Yan, papunta doon. Ayan, tingnan nyo naman yan. Oh, tapos dyan bababa ako. Ano pa ako dyan, oh, tawid pa. Ito na.